Quarter two, Filipino eight, Aralin four, Tekstong Persweysib, Nanghihikayat, mga rehiyonal na akda, sanaysay at talumpati. Mga layunin. Una, nasusuri ang mga detalye ng tekstong pampanitikan para sa kritikal na pag-unawa. Ikalawa, nasusuri ang mga mahalagang pangyayari sa tekstong tuluyan batay sa konteksto ng panahon, lunan at may akda. Ikatlo, nasusuri ang mga elementong panlinggwistika, bisa ng salita, pahiwatig, idyomatikong pahayag, estilo ng tuluyan. Ikaapat, nasusuri ang kultural na elemento, simbolo, wika, norms, pagpapahalaga at arketipo na nakapaloob sa teksto batay sa konteksto ng panahon. Bago tayo tumungo sa ating aralin, magbalik-aral muna tayo. Maikling balik-aral. Ang mga nakatalang parirala ay hango sa akdang Maling Edukasyon sa Kolehiyo ni George Bacobo na tinalakay sa klase. Gamitin sa sariling pangungusap ang mga ito. Una, pagkabansot ng isipan. Ikalawa, pagkatuyo ng puso. Ikatlo, impormasyong kasing taas ng bundok. Ikaapat, buhay na singtuyo ng alikabok. At ikalima, ihiwalay ang latak sa ginto. Narito ang halimbawang sagot. Pagbabalik-aral sa akdang Maling Edukasyon sa Kolehiyo ni George Bacobo, batay sa tekstong biswal sa ibaba. Ipaliwanag ang kalagayan ng edukasyon sa Pilipinas at ang kahalagahan na mapaunlad ito. Ano ang pinakamahalagang natutuhan mo sa akdang Maling Edukasyon sa Kolehiyo ni George Bacobo? Paano mo ito maiuugnay sa kasalukuyan? Ipaliwanag. Alam ko ito. Suriin ang larawan at ipaliwanag ang mensahe sa sariling pangungusap. Ipinapakita ng larawan na ang edukasyon sa Pilipinas ay madalas nakaayon sa pagpunta sa ibang bansa para magtrabaho. Ipinapakita rin ng mas pinapahalagahan ang dolyar, call center jobs at balikbayan boxes kaysa sa pagbibigay ng sapat na oportunidad sa loob ng bansa. Ang larawan ay nagsasabi na ang edukasyon ay nagiging paghahanda upang maipagsapalaran sa ibang bansa imbes na magamit para paunlarin ang sariling bayan. Pagkatapat-tapat. Ang mga salitang makikita sa hanay A ay mula sa Ang Tunay na Sampung Utos ni Apolinario Mabini. Piliin sa hanay B ang pinakamalapit na kasing kahulugan ng mga salita sa hanay A at isulat sa patlang ang sagot. Kung ito ang iyong kasagutan, mahusay! Paglinang at pagpapalalim. Sino nga ba si Apolinario Mabini? Si Apolinario Mabini ay isang bayani, rebolusyonario, manunulat at pilosopong politikal. Ipinanganak sa Tanauan, Batangas noong ikadalawamput tatlo ng Hulyo, isang libo walong daan animnapu't apat.
Tinaguriang dakilang lumpo dahil sa kanyang kapansanan, ngunit aktibong nakilahok sa tulisan laban sa kolonyalismo. Sumali sa himagsikan laban sa Espanya noong isang libo walong daan siyamnapu't anim. Naging punong tagapayo ni General Emilio Aguinaldo. Itinalagang unang punong ministro at kalihim ng Ugnayang Panlabas ng Republika ng Pilipinas noong isang libo walong daan siyamnapu't siyam. Ipinatapon sa Guam noong ikalabing lima ng Enero, isang libo siyam na raan at isa. Nakabalik sa Pilipinas noong dalawamput anim ng Pebrero, isang libo siyam na raan at tatlo at tumangging makipagtulungan sa gobyernong Amerikano. Namatay sa Nagtahan, Maynila noong ikalabing tatlo ng Mayo, isang libo siyam na raan at tatlo. Paglalapat at pag-uugnay. Pagsusuri sa dulang musikal na Mabining Mandirigma ng Tanghalang Pilipino. Joel Costa Malabanan, ikadalawamput isa ng Pebrero, dalawang libo at labing-anim. Narito ang unang bahagi ng pagsusuri sa dulang musikal. I-pause muna ang video upang mabasa ng buo. Pagkatapos basahin, saka ninyo ipagpatuloy ang panonood. Pag-unawa sa binasa. Panuto. Ipaliwanag ang ipinapahayag ng mga mahalagang dialogo mula sa dula batay sa bisa ng salita, pahiwatig at idyomatikong pahayag kaugnay sa kasaysayan at kasalukuyan. Narito ang mga halimbawang sagot. Matapos mong mabasa ang sanaysay, nakumbinsi ka ba na talagang karapat-dapat panoorin at tangkilikin ang dulang musikal na Mabining Mandirigma? Ipaliwanag. Narito ang halimbawang sagot. Paglalahat. Ang tunay na sampung utos, ayon kay Apolinario Mabini, tinipon ni Michael Charleston Shaw Briones Chua. Mayo ng isang libo walong daan siyamnapu't walo nang sinulat ni Apolinario Mabini ang Verdadero Decalogo o ang tunay na sampung utos. Ito ang kanyang habilin sa ating bayan.
Una, ibigin mo ang Diyos at ang iyong puri ng lalo sa lahat ng bagay. Ang paghahangad ng puri ang siya lamang makapipigil sa iyo sa pagbubulaan at makapipigil na huwag kang suminsay sa daan ng katuwiran at laging magtaglay ng kasipagan. Ikalawa, sambahin mo ang Diyos sa kaparaang lalong minamarapat ng iyong bait at kalooban o konsensya. Ikatlo, dagdagan mong pilit ang talos ng isip at katutubong alam na ipinagkaloob ng Diyos sa iyo sa pamamagitan ng pag-aaral at magsumakit ka ng ubos lakas sa gawang kinahihilingan ng iyong loob upang matipon sa iyo ang lalong maraming kagalingan at sa ganitong paraay makatulong ka sa ikasusulong ng lahat. Ikaapat, ibigin mo ang iyong inang bayan, ikalawa sa Diyos at sa iyong puri at higit sa iyong sarili, sapagkat siya ang nagkaisa-isang paraisong pinaglagyan sa iyo ng Diyos sa buhay na ito. Ikalima, pagpilitan mo ang kalayaan ng iyong bayan bago ang iyong sarili, sapagkat kung malaya siya, at lalaya rin ikaw at ang iyong kamag-anakan. Ikaanim, pagpilitan mo ang kasarinlan ng iyong bayan, sapagkat ikaw lamang ang tunay na mapagmalasakit sa kanyang ikasusulong at ikatatanghal. Ikapito, huwag mong kilalanin sa loob ng iyong bayan ang kapangyarihan ng sino mang tao na hindi inilagay ninyong magkakababayan. Ang taong ituro at ihalal ng mga konsensya ng sangkabayanan ang siya lamang makapagtataglay ng tunay na kapangyarihan. Ikawalo, ihanap mong pilit ang iyong bayan ng republika, yaon baga ang lahat na namamahala ay palagay ng bayan, at huwag isipin kailanman ang monarkiya. Ang pagkakaroon baga ng hari, sapagkat ang hari ay walang binibigyan ng kamahalan, kundi isa o ilang angkan lamang. Ikasyam, ibigin mo ang kapwa mo tao kaparis ng pag-ibig mo sa iyong sarili, sapagkat siya'y binigyan ng Diyos, at ikaw ay ganon din naman, ng katungkulang tulungan ka at huwag niyang gawin sa iyo ang di niya ibig na gawin mo sa kanya. Ngunit kapag ang kapwa mo tao ay nagkukulang dito, at pinagtatangka ang lipulin ang iyong buhay at kalayaan at pag-aari, ay dapat mo nang ibuwal at lipulin siya. Ikasampu, palalaluin ng kaunti sa loob mo ang iyong kababayan sa iyong kapwa-tao. Aariin mong palagi siya na parang isang katoto, kapatid kaya o kasama man lamang. Palibhasa'y iisa ang inyong kapalaran, iisa din ang inyong tuwa at kapighatian.
Pagsagot sa mga susing tanong. Una, ano-ano ang mga nilalaman ng Ang Tunay na Sampung Utos ni Apolinario Mabini? Nasa ibaba ang halimbawang sagot. Ikalawa, bakit mahalaga pa rin na talakayin sa kasalukuyan ang tunay na sampung utos ni Apolinario Mabini? Ipaliwanag. Ikatlo, bakit maituturing na ang nasabing akda ay tekstong persuasive? Pagtataya o pagsusulit. A. Pagsusuri ng kultural na elemento, simbolo, wika, norms, pagpapahalaga at arketipo na nakapaloob sa teksto batay sa konteksto ng panahon. Balikan isa-isa ang tunay na sampung utos ni Apolinario Mabini. Sagutin ng buong husay ang mga sumusunod na katanungan. B. Paglalagom. Bakit kasama ang salitang tunay sa mga utos na nilikha ni Mabini? Kung may tunay na utos, alin ang hindi tunay? Ipaliwanag. Maraming salamat sa pakikibahagi.